Kini guys, pork ni siya nga tosino. Homemade nako ni siya na hinimo. So ako ni siyang ibutang diari sa atong itom na kaldero. Murag ang atong tiyan nagkulo-kulo gani. Pero tira ba ni dakuan ni atong tiyan guys? O ngano ka? Wala na ko'y exercise guys, oy. Hello guys, good morning. Maayong buntag guys, Saturday. Mag ano tayo guys, mag-break, mag-cooking breakfast tayo kasi nagutom ako. Ayan, maggawa tayo ng salabat. Salabat ni Mister. Magawa tayo ng salabat. Ayan, tubig lang gikan og tabay. Dayon, kana ana na siya, murag atong punuon gikan sa tabay, limpyo man na siya. Niya na atay kuan ni siya kanang ginger. Ilagay na to ang ginger dito guys sa tubig. Ana. Na palutaw-lutaw na to ng ginger din ha. Kinagos na ko na na ginger. Dayon ato na na siyang itakang. Ayan siya guys. Shout out di ay kini akong gisuot, donation ni siya guys, donation. Mga bigay, ana, mga hinatag. Dili ta mauwaw guys nga magsuot ta og kanang mga hinatag kay dili man ta dato. Ang mga dato guys, ah, mauwaw na sila moingon moangkon nga uy dili ni ukay-ukay, uy dili ni hinatag. Ako guys, dili jud ko maulaw nga mosuot og mga hinatag. Nagpasalamat gali ta nga naay mohatag, di ba? Kay ako guys, gikan jud ko sa pobreng bugan guys. Anak jud ko sa pinakapobreng bugan. So dili ta mag-inarte. Nya karon guys, magluto ta sa atong itom na kaha guys, kay na itom na dili nata, nato pa naatiman na ng atong kaha. So limpyo man na siya, okay lang na siya. Ito meaning guys na gamit nato siya og maayo. So kini guys, pork ni siya nga tosino. Homemade nako ni siya na hinimo. So ako ni siyang ibutang diari sa atong itom na kaldero. Ana, kaha di ay kaha. Unya butangan nato ni siya. Humot kaayo siya guys. Gamit jud mo kanang may mga powder, mga sarili ninyong mga ano, mga seasoning guys. Humot kaayo siya. Mga marinated na nako ni siya, gi-frozen na nako ni siya. Unya ako lang siyang tanggalon kung ready to cook na siya. So kini siya, ginagmay nako ni siya paghiwa-hiwa, hinipis. So ako na siyang butangan og tubig.
Tagaan to na siya tubig gamay kay ato man na siyang pa kuanon pa, ato man na siyang pakuluon una. Una nato siya butangan og gamayng oil kung kas, kung kinahanglan butangan og oil. Ayaw kabalaka kay kini siya timplado na. Di ari, ato na ni siyang itakang diri. Pabukalon lang nato ni siya og maayo guys. Pabukalon nato ni siya og maayo nya takluban. Nya. Ato lang na siyang pabukalon og maayo. Kanang siplak guys, usahay akong i-save siya kay mahal na pud karon ang siplak. Pero kini kay nagamit na nako, um, murag na ay dugo-dugo nya dili na nako hugasan, ilabay na nato. Ambot kaha ngano kaha ako nagutom guys no, nga buntag pa kaayo guys, wala pa galis alas otso. Buntag pa kay sa nga tanan. So karon kay murag ang atong tiyan nagkulo-kulo gani. Pero tira ba ni dakuan ni atong tiyan guys? O ngano kaha? Wala na ko'y exercise guys oy. Gabi nag-exercise ko nya twenty minutes ra nya tapulan jud ko kaayo karon nya nag-gain ano ra ba nag-gain na ra ba ta og weight. So kinahanglan magmonitor ta pag-ayo sa ato ang mga timbang. Kaya nga atong mga timbang importante yun na guys. Ako kada, kada adlaw jud ko magtimbang ko. Tinuod ning ato ko sa doktor, nag-ingon jud ko nga nag-gain weight ko, nag-gain weight jud ko guys. Tungod kay dili na ko active sa akong pag-exercise, pero mind, mind, mindful ko kaayo kung unsay i-intake nako kay wa ta kahibalo pag tiguang na ra ba ta, ang output nato ang problema. Mm-mm. So karon magkape na pud ta guys. Magkape ta. Ang atong mga kauban nangatulog pa. Nya mao lagi gabi sayo kay ko nakatulog tungod kay sayo man kay ko mumata nya sayo pud ko kay ko makatulog. Kuha ta diri og kanang atoang kape. Diri kape. Daghan kaayo itong kape. Bulit ni siya guys, bulit na coffee. Ato maghimo ta og kape kay maura ni ato ang pang kuan kuan kay kuan kay ko sa kape guys. Mao ni problema nako kay acidic, highly on acidic ra ba ko, pero grabe kaayo ko mo kape. So magkape ta. Dili ko magamit ani tungod kay one cup lang ko. Naka-fill na ang iyahang tangki, so okay na siya. Kini atong gamiton. Tungod kay one cup ra siya, ako na siyang gamiton iyahang salaan. Mao ni siya akong gamiton kung mag-broil ko coffee. Pero dili man ko usa ra ka cup ako na siyang butang diri. Ako lang siyang ipatindog.
Dire, ako ra siyang paduulon ba sa kuan. Paduulon sa iyahang agos aron dili kaayo mabugnaw, dili madaling mabugnaw. Ang atong flavor karon is vanilla. Mm. Folgers may akong kuan guys, may akong kape guys, glami siya. Mm. Miya kana siya kay pads ra nato. Uh, ten ounce. Magkuan na na siya guys, mag mag-una na siya. Balik na to ni siya sa ato ang butanganan. Salamat sa akong boss di ay gahapon. Nag-changing gift mi guys, mao na ang among mga company nagpapakaon kay nag-changing gift mi nya. Katawa jud ko kaayo guys kay akong giingnan ang ako ang katong ako ang kauban sa trabaho, ang medical record na mo na siguro imong gihatag didto sa kay D O yan ang ako ang kuan no, imong ngalan no. Siya dili ti ana siya nagkataon talaga siya ang nag nakabunot, uh, siya talaga ang nakabunot sa pangalan mo. Nya na nagkataon pud nga ako ang nakabunot sa pangalan niya, pero parang lang kami nag-exchange gift, pero tawang-tawa ako kasi yung regalo ko pa sa kanya, yung inaakyat namin na usa, usa sa mga regalo ko sa kanya, yung inaakyat namin na uh, na orange na inaakyat namin ni Iba po doon sa punong kahoy doon sa facility. So tuwang-tuwa siya, siya naman kasi beside that, ang ano namin, ang um, limit namin sa aming uh, regalo is fifty dollars. So binigyan niya ako guys, <laughs> binigyan niya ako times two ang binigay niya sa akin. Pasalamat talaga ako niya guys every ano sa panahon ng Christmas. Mula siyang nakapun mula siyang nandito ka siya sa amin guys sa trabaho. Palagi niya akong ganon binibigyan ng siguro papasalamat din. Mm, mahirap naman kasi yung trabaho natin nating lahat, pero pag ganyan ang mga boss mo guys, worth it naman na magstay ka kasi saan ka pa naman na saan ka pa naman na mga boss mo eh, mga bait, natural lang yun na kung may, kung may sasabihin sila sa'yo or maging ekstrikta sila sa panahon na kailangan nilang mag-ekstrikta. Importante yun dahil boss sila. Kung, kung sila ang nangunguna, sila pag uh, gabayan ka nila kung ano ang mga mali na mga nagawa mo, talagang sabihan ka talaga. Kung mga ako, ako hindi naman ako, hindi ako yung tao na ayaw akong mapagsabihan. Gusto ko ang taong pagsabihan ako kasi alam ko, parang malaman ko kung ano ang mali ko. Yan ako guys. Yan, yan talaga ako. Hindi ako ma-offend kung ako ay pagsabihan, mag-sorry, mag, mag-apologize, mag, um, i-accept yung mali mo. Hindi yung ikaw ang patigbabaw. Hindi pa nga tapos mag- magsasalita yung amo mo. Hindi pa magsa- matapos yung salita yung boss mo. Ito na naman yung ano mo, yung Yung yun bang ka- kalidad mo na magsasalita na hindi mo papatapusin yung amo mo magsalita yan. Kailangan marunong tayo. Marunong tayo makisama sa ating mga bossing. Mm. Di ba ang dami? Pasalamat ako guys sa trabaho ko. Tapos na daw yung ano natin kape. <laughs> Pasalamat tayo guys no sa ano sa buhay natin na ganyan na meron tayong ano, meron tayong mga bossing na ganyan. Mm, ayan guys, kape na tayo. Sa kape ko guys is maglagay tayo ng ano guys. Ay powder na lang pala. Maglagay ako ng powder. So ito ang aking caramel macchiato, ang ati ang ang ating powder guys, kasi kung lagyan mo ito, which is meron naman akong ano, meron din akong um liquid. Pero ang liquid guys is pag lagyan mo ng liquid, masyado siyang malamig na. Kaya dito tayo sa powder. Yan. Pasensya na ha kasi marami talaga akong mag marami talaga akong mag ano. Gusto ko ng coffee. Gusto ko ng I want coffee with my creamer. Ganyan talaga ako. Mm-mm. Kagabi, uminom ako ng kape. Pero ito, ibang brand ito po. Pero decaf siya. Kasi mulang nag, nag-umiinom ako ng kape last time ko. Hindi, hindi ako nakatulog guys. Two, two hours lang ako nakatulog, promise. Mabuti meron akong decaf. May mga decaf ako guys. Ayan, kape na guys. Kain, uh, ano muna tayo, kape muna tayo bago tayo kakain. Thank you guys for watching for our video for today. Have a blessed Saturday po. Salamat. Tapusin ko muna yung kusino ko. Thank you guys. Bye-bye.